Nyo, kailan ka pa kumakanta dyan?
2 years na akong vocalist ng band.
Mm.
Actually, na-discover ako sa MOA. Nakidrum lang ako sa banda, tapos kinuha nila yung number ko, tapos doon na nag-start.
Ay! Wow!
Ayun.
Ay, oo, meron dun eh. Di ba yung mga kanta-kanta ng mga kemi-kemi?
Oo. Acoustic band.
Kemi-keming ano doon?
Oo.
Masaya doon eh, mga chorba-chorba. <laughs>
So, 2 years na kayo magkakasama ng band mo?
Hindi, actually, iba-iba yung, ano eh, yung nasamahan kong banda. Na-disband, tapos ngayon may bago na naman akong kasama. Ayun.
Sa pangarap mo talaga yan. Dream mo talaga.
Actually, international singer talaga ang gusto ko. Hindi lang dito.
Ay, kagaya nino.
Chinese, syempre.
Ah, wow!
Ah, Arnel Pineda.
Nino pa? Sa mga, oh, wow, mga, talagang nagbigay ng karangalan sa ating bansa ang mga talent na yan.
Ayan. Mga ganun. Oo, syempre.
Bonggang-bongga talaga. Ikaw ba ay nag-aaral?
Fourth year ako sa Fatima HRM, ayun, sa Valenzuela.
Paano mo napagsasabay ito?
Actually, Monday to Wednesday lang pasok ko. Tapos Thursday, Friday, ayun, doon ako nag-gig.
Eh, yung Sabado, meron din, siyempre.
Sabado, ano na lang yun, siguro mga events na lang na, kunwari, natawagan na lang ako pag kailangan ng vocalist. Ayun.
Pero okay naman ba yung kita niyo sa ganyan? Thursday,
Okay naman.